Bali, ang proposed ko po contribution, tayo as beginner, ay 2,000 per year. Ibig sabihin, dahil ang college po ay dalawang sem, so 1,000 per semester. Pag pinagsama natin yung buong taon, nagiging 2,000. Ayun, 2,000 per year. 2,000 per year. Nung ako'y nag-survey sa kanila, magkano po ibinibigay ng mga batches nila? Kasi halimbawa, batch 86, pagpalagay na sila ay 50. Isang tao, 5,000 a year. Sabi, ha? 5,000 a year? Ibig sabihin, sila ay nakakakuha ng halos 300,000, 250,000. Sa isang taon, ha? Sabi ko, malaki na yung 5,000 sa isang individual. Pero ako po, ang akin po ay as beginner, siguro, hindi na siguro masakit sa bulsa rin 2,000 a year. Kung per semester, sabi ko nga, kung ang ating contribution ay pwedeng dalawa, pwedeng 2 gives, 1,000 per semester, tapos kung gusto mo na may 1 give, isang bigayan, 2,000. Absuelto ka na sa buong taon. Maghihintay ka na uli ng panibagong taon for your contribution. Sa akin ha, as beginner, 2,000, isang taon. Kung nabibigatan ka, isang semester, 1,000. Siguro naman hindi, sa mga nasa abroad ha, siguro naman hindi masakit na rin. Alam ko kayo may ginagatasan. At pagagatasin pa, ay di magsubi. <laughs> Kahit konti, ano? Kahit konti. Kumbaga, save money tayo. Maglagay tayo sa alkansiya. Patlak muna. Okay? So, sana agree kayo. Majority, mga nasa abroad, narito sa local, sana mag-agree kayo din sa 2,000. So, ako'y nag-assume na kung tayo makakakobra ng 100,000 sa isang semester, ilang estudyante ang matutulungan? Ako'y nag-initial. Kung halimbawa, aray, sabi ko kanina sa purpose, covering a portion or all of the students' educational expenses. Halimbawa, ang ating mapagkasunduan sa guidance ay pwede kong 15,000 lang aming ibigay sa per head. So kung 15,000 per head, disregarded kung magkano ang kanyang tuition. Halimbawa, ang down payment ng bata ay 19,000. O, nakasave na siya ng 15. Magdadagdag na lamang siya ng 4,000 sa down payment. Tapos yung monthly, bahala na siya. Yun ang aking computation. Ayaw ko kasing gawin na magkano tuition mo? 28. Magkano tuition mo? 25. Magkano tuition mo? 30. Ay, parang lahat ay magkakaiba. Pag sinolder mong lahat, eh di ka konti makikinabang. Yun ang aking naiisip. Kung ipipix natin ng 15 sa 100,000, ay makakabuo tayo ng 6 na tao.
Tiga? 90,000. So yung 10,000, atin. Pero sabi ko nga kanina, pwede tayong gumawa ng ibang amount. Kasi ang alam ko, naniniwala ako na dadating ang araw na maliliitan kayo sa 1,000. Dagdagan natin, gawin natin 1,500 naman. Yung mga gayon, may kaunting push habang tumatagal. Kumbaga magmi-minimum tayo ng 1,000, then pagdating ng araw, meron na tayong choices. O, sino gusto ng 1,500, sino gusto ng 2,000 per sem. So may choices tayo ngayon. Okay sa inyo yun? Kumbaga may option ka. But minimum is 1,000. But for the meantime, dahil tayo nagsisimula, ay di lahat tayo common, 1,000 per semester. Sa isang taon, 2,000. Okay tayo doon. Deal ka tayo. Sa palagay nyo. Sige, makikita natin ang comment pag napanood nyo na sa video ng mga nasa abroad. Baka sabihin may higher. <laughs> Walang hugot ito, walang hugot, promise. <laughs> Para sa Diyos yan. So, yun po ang aking contribution ha. Next, ang collection, sabi ni Ma'am Joanne, pag ito daw ay nagkaroon ng collection, automatic daw ito ini-endorse sa accounting.
Oo.
Dahil sila ang magkakaltas sa estudyante. So, ang proseso daw ganito. Bawal, nakalikom tayo ng pera. Binigyan natin sa kanila halimbawa 100,000. Ang aming ito po, tapos yung estudyante, yun daw ay bago bigyan ng scholarship, ini-evaluate ni Ma'am Joanne. Halimbawa, may ini-endorse kayo. Ari po, aralin ko are. Yun naman di evaluate pa, kailangan evaluate yung bata. Tapos yun, pag nakabigay na tayo sa accounting, is ibibigay natin yung mga pangalan kung ilan. Halimbawa yung 5. So worth 15,000. So pagdating ng enrollment, ay di ari ang mga batang ma-encounter ng taga-accounting, ari ang kakaltasin sa kanila. Yun. So, may resibo daw na dadating, ay di yun ang ibibigay sa atin, nakatibayan na yung bata ay nagbayad at tayo ay nagbigay. Kasi pag hindi doon natin ini-endorse sa accounting, ang mangyayari ay tayo ang direct, walang recognition sa ating club, sa ating program. So, para ma-recognize, ay di kailangan alam ng accounting. Para pagdating daw ng graduation, mare-recognize ang ating scholarship program. Bibigyan tayo ng plaque. Yun. Okay? So, yun ang proseso. Pwede naman daw na gayon. Kaya lang hindi laging may relationship sa accounting. Tayo naman ay hindi direct sa accounting. Through scholarship office or guidance office. Sila po, bawa, bibigyan natin kay Ma'am John, ano po ang aming contribution. Eh di sila na ang bahala magdala sa accounting. Nakapangalan sa atin. Ano? Okay? And then, yung not all funds, ito yung sinasabi ko kanina, hindi naman kinakailangan nga i-endorse lahat. So kung gusto natin magkaroon tayo ng ika nga ay amount sa ating club, ay di magpupundo tayo. Magkikreate tayo ng fund. Pwedeng madagdagan yon. Kung may mga negosyante sa atin, pwede tayo magpatulong sa mga alumni na negosyante ha. Eh tayo magpatulong sa inyo para magkaroon tayo ng sariling fundraising para hindi lahat ay sa bulsa manggagaling pagdating ng araw. Ano? Kasi ang alam ko, yung iba, baka dumaing yung iba, eh mag-isip tayo ng pwede maging fundraising natin pagdating ng araw. Nung una, nung tayo may intram, lagi ang habol natin ng mga taga-sundot saging din, ano? Yun ang ating tindahan din eh. Tanda mo gayon.
Ah, sir.
Yung magtitinda ng saging din eh, yun ang ating laging hila din eh, pag intram. Tigay ang bawat club ay hinihinga ng tindahan. May Jollibee, may McDo, may magpapalamig, magpa-fishball.
Ah, yung pala.
Eh di ni sponsor ika ng club na re. Eh di yung kita nung magtitindang yon, hati ang club. Yun. Okay? So ngayon, who will accept or receive the contribution? Yan ang problema natin. So, sabi ko nga kanina, dapat meron tayong officers. Magbubuo tayo ng officers dito. President, Vice, Secretary, Treasurer, at saka Press Relation Officer. Para yung designation ng messages o kapag may meeting, at least pwedeng officer munang umattend. Hindi kinakailangan ay lahat. So, through officers, ay di dun magkakaroon ng mga meeting. Okay? So, who will accept at receive the contribution? Ano sa palagay nyo? Siyempre, treasurer, ano? Titingnan natin. Mahirap din naman mag-isip. Ayoko din naman ako na rin dahil ako nagtuturo. Mahirap din. Halimbawa ay, sir, magpapadala na ho kami ng karne. Ayun, ang problema ay sino ang tatanggap? Any suggestion? Mag-open ng bank account. Di kailangan ka na ng signatory. Kung sino. Ang problema, pagka signatory naputol ang kamay, nautas, sino kapalit? Sino lang natin na ano, mahirap proseso din yun eh, alam ko, diga? Parang meron ding, halimbawa, ikaw ang aking assistant, hindi kailangan may endorsement din galing sa akin pag magwi-withdraw ka. Diga?
Pwede ata yung dalawa, sir. Or, pwede ata ang dalawa sabihin.
Ha? Oh, yung joint, parang joint account, yung gayon. Baka may mga taga-bangko dyan sa ating mga alumni. Baka naman! <laughs> Mga bankers! <laughs> O sige, bago natin problemahin yan, kailangan muna natin pagkasunduan ito, itong ating purpose na to ha. So, ano ba, ako may target date kung kailan tayo pwedeng magbigay ng contribution. Ewan ko ha. Ito, napakalayo pa na rin, August 30, on or before August 30. Sa ngayon, dahil nga tayo kakaunti dito, so, of course, I will plan na meron tayong next meeting. Hindi pa pwedeng ngayon lang. Kailangan may next meeting tayo. At sa second meeting, sana naman yung mga malalapit at may kakayang umattend, attend naman po kayo. Ano, para po mas madami tayo. Kasi ang iniiwasan ko dito ay magkaroon tayo ng question and answer sa GC, ay Kahirap, kasi tanong ng isa ay natanong na ng iba ay paulit-ulit. Kaya gayon. Pero sabi ko nga kanina, i-upload ito sa GC through YouTube channel para panoodin po ng mga hindi naka-attend ngayon. Gaya ng promise ko, yung hindi makaka-attend through video. Ano? Okay? Okay lang ba sa inyo ang ating deadline ng contribution? August 30 on or before? Matagal pare. Ay magkano sir? Ay di mo ng first semester. Mag 1,000 muna tayo. Doon tayo sa aim for 85K. Kung sumobra man, bahala na natin balansehin. Ang importante, ito. Eh sir, paano pag hindi na rin siyang 85K? Eh, yun lang atin nakayanan. Yun ang kaya eh. Pero I'm hoping ha, I'm hoping. Dahil 108 members, I'm hoping 108,000. Sana, sana po, sana.
Wow.
Okay? Kung kayo may ginagatasan, kaltasin muna. <laughs> Joke lang, joke lang. Alam ko, hindi lang tayo 108 kasi may mga iba pang alam kong varsity na wala pa dyan sa GC.
Hindi kasali.
Wala pa dyan sa GC. Club officers. Yan. Yung letter of agreement and commitment. Sabi ko kay Ma'am Joanne, Ma'am Joanne, ang school ga po at yung isang scholarship na nagpo-propose dito, may agreement between them. Wala naman, sir. Basta sila nakikipag-coordinate lang sa amin. Sabi ko, eh pwede kong gawin itong agreement na to sa mga members na yung commitment na maging responsible sa kanyang obligation as member na whether I like it or not, I have to follow my obligation as a member of this program. Pwede sir, mas maganda yan para talagang alam ng iyong mga members na meron silang commitment, hindi lamang yung by words, by video, or by pulong-pulong or chat. Kaganda nga nung may agreement na sila ay napirma din. Sabi, sige, gagawa na lang ako ng letter of agreement of commitment na ako'y nangangakong tutulong at magiging sponsor ng gayon. Pwede naman gayon lang simple para nanunumpa ka lang, tapos signature. Okay sa inyo yun. Kasunduan. Okay, sige na. Okay sa inyo mga nasa abroad. Okay na okay yan. So, one team, one goal. Sino mang, argay umabot sa inyo, one team, one goal. Ano naman sa dyan? Iba lang kasi goal ninyo, ano? Sa one team, one goal. Teresians. Kayo, one team, one goal. Crusaders. <laughs> Okay, sige.
Go go Gracious, go kami.
Ayan, schedule next meeting. My plan is next meeting is August 3, Sunday. Ay, pwede kong baguhin to ha sa mga narito. What do you think? Ako naman, in respect ko kay Dr. Joanne, kaya ako nag-Sunday ng 2 o'clock dahil diya. Hindi kasi siya available ng umaga eh. Kaya ginawa kong hapon based on her availability. Pero pwede naman natin baguhin na Sunday, sabi ni Saddam, Sunday sir, para walang trabaho. Ay ngayon, oras kung kayo o agree din eh, masyado kang matagal ang August 3 o tama lang.
Palagay nyo.
Di baka siguro idadami, no?
Next meeting ha?
Baka madami na yan, matagal-tagal pa ano nila eh.
Oo, matagal-tagal pa. Tama na nga rin, August 3, Sunday, first Sunday.
At least pag marami sir, baka si Ma'am Joanna dito na din para.
So sige, pero gagawin kong umaga. Dahil paghapon eh, katulad na, luluwas. Eh, kinabukasan may pasok din tayo.
Oo.
Tsaka si Social, eh, baka busy sa barangay.
Pwede na.
Sa kanyang ano, munisipyo. Palagay niyo okay lang ang Sunday. Kasi dito every Sunday may misa ng alas 8, 8 to 9. Kung gusto ninyo, dito na magsimba, then after the mass meeting na agad. Ng mga, halimbawa, yung 9:30, ano? Palagay nyo. August 3, pakisulat ko. Teka, susulat ko pala. Lalagay ko din niya, August 3 Sunday, pero 9:30 okay sa inyo.
Okay lang.
9:30, matagal pa naman na rin. 9:30 a.m. After mass, ano? Sige. Para makapag-alam din sila ng panahon na, ay, August 3 may meeting, kinakailangan kong umattend. So, meron silang 15 to 20 days na preparation. Ano? Okay? Pero ano masuggestion ninyo bago mag-meeting? Ay, kuwan, magka-agree na tayo dito sa amount. Okay na to? Naka-on pa kaya? Okay. So, based on the 5 persons na nariritong Charisians, <laughs> so kami po ay nag-a-agree na 2,000 per year. Pero sa ngayon, ang atin muna pong ipoprovide ay yung 1,000 per semester. Rere, 1,000 per sem. Kasi ang ating purpose ay aim for 85,000. At ang deadline po nito ay on or before August 30. Ang aming pong pag-uusapan pa ay di kung sino at papaano ang pag-contribute at kanino, sino ang tatanggap at papaano ang account. So sa ngayon, yun ang nakapending ano, mga kapatid. So nakapending muna yun ha. Dahil gusto niyo ba mag-officers tayo ngayon?
Pag madami na.
Hindi kompleto na.
Sa August 3 pa.
Kulang pa ho, sir.
<laughs> Sa August 3 pa. Hindi nga. Ay, meron na, kompleto ng lima.
Ay, may bakante pa, sir.
Ha?
Ilang gawa officer ay may lima kami, may
Hindi lima.
Hindi lima na ka.
bakante pa, oh. Ano?
<laughs> Kompleto ng officers. <laughs> Hindi.
Kaya sir, pag madami na.
So in respect naman sa mga naririto, ay di saka na tayo mag-election sa August 3. Sana naman yung umattend kayo, baka naman kaya kayo hindi a-attend dahil natatakot kayo, baka kayo ma-elect. Huwag naman gayon. Hindi gayon ha. Hindi gayon ang mga varsity ha. Ang mga varsity ang alam ko ay kung ano mang yung responsibility ay hinaharap. Tsaka hindi ko naman kayo pababayaan, hindi ko kayo iiwan diyan. Maniwala kayo sa akin. Except ako paalisin ng STC. Hindi naman, joke lang. So yun na. So August 3 ang eleksyon. Okay? Sa mga a-attend po ha, August 3. Please naman po, sana dumami po. Kami po ay 5 ngayon, 6 na. Sana po madagdagan to ng times 4, times 5. Ano po? Okay. So yun ang ating agenda.
Yan. Anong other matters? Ang akin pong isinulat na other matters, baka kasi isipin ng iba, yung paglalaro sa school, pwede naman. Siguro, ang akin naman ay baka pagkatapos na siguro ng anniversary kasi alam ko, nakasiksik na yung activities, eh, mahirap magsingit ng pwede nga mga varsity maglaro dito, eh mahirap isingit pagka ganito, nakaplano na lahat. Kumbaga, wala tayo sa kalendaryo.
Mm.
Ang hindi ko lang alam ha, kasi wala si Ma'am Joanne eh. Dahil tayo may binubuong program, tayo ay bahagi na ng stakeholders, yung mga sabi nga ay, yung tinatawag ditong stakeholders night eh, sa October. Yung ano tawag sa mga stakeholders, yung mga stockholders. So kung tayo ay magiging recognized na rito sa program, we are all stakeholders kasi tayo ay bahagi ng scholarship. So pag ito ay naging makatotohanan, sana ha, sana. Ay di, pag tayo inimbitahan, attend naman kayo. Stakeholders night eh. Di ka, sabi ko 1,000, ay ako stockholder ng STC. Sabi ko 1,000. <laughs> Aba, kung hindi dahil sa akin, walang scholarship yan. Di ko, kumbaga konting ano naman, kumbaga konting kabig. Ay, ako yung bahagi ng scholarship na to, kaya ako yung stakeholder.
Bragging rights.
Honestly, hindi pa sa ako nagyayabang ha. Nito lang, nung enrollment ng college, ako may in-sponsor ang isang estudyante. Advisory ko, first year. Hindi magse-second year, bakit? Wala daw pera. Sabi ng magulang sa kanya, bahala ka na sa buhay mo. Kung gusto mong pumasok, dumiskarte ka ng iyo. Kung gusto mong magtrabaho, magtrabaho ka. Inaawa ako. Babae, ay dancer ko sa Prisaa. Ay member ng dancer dito. Sabi ko, mag-enroll ka, kung bahala sa'yo, sagot kita. Sabi ko, enroll, sponsor ako yung batang yon. Ngayon, first sem lang.
Yeah.
Dahil nga ang sabi ko sa sarili ko, may din naman kung sakali matuloy ang scholarship program, isa sa mga i-recommend ko. Pero sa ngayon, ako muna magpapaaral sa kanya. Sa buong sem. Kasi naawa ko kasi yung sinasabi, matalino, pero poor, deserving but poor. Kaya hindi makapag-aral ng pera. Sabi ko, kung hindi bulok, hindi kita pag-aaralin. <laughs> Sorry, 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 sorry.
Bakit ako?
Eh, kasi masasayang. Bulok nga eh, masasayang. Eh, matalino. Eh, dislister nung isang taon. Eh, sabi ko, pag-aaralin kita. Matalino ka eh. Wala mo ng boyfriend. Bye. Anyway, so to make the story short, ay di yun nga, act of kindness, basta ako tutulong hanggat kaya ko. Pero pag hindi ko na kaya, ay di lifeline.
Mm.
Sa iba naman, ano? So, ipang anong other matters ko? Kay di nakasama nung dito bago tayo mag, ano, yung kayo may mga sports fest kayong batch ninyo. Naglaro kayo dito ah, kasama kayo doon.
Mm.
Sino nagpalaro nun?
Yung
Si Commissioner Ote?
mga, oh. Hindi oh, si Arigaw yung liga.
Hindi. Yung dito, yung liga ng mga
Parang one day league ba yun?
Si
Yung alumni, sir. Alumni, oh. Na every
Alan, oh, sina Alan, coach nila. Mga kuya.
Every Saturday, Sunday, ano?
Si Skills, tapos oh.
Natapos gayon.
Sina Kevin na nag-champion.
I see. Ayun pala. Ayun, eh, kung pwede naman mangyari din yon, wala namang masama, ano?
Hindi kasi nilaro.
Pangalawa, yun, yung fundraising. Pwede tayo makabuo ng fundraising. Pagdating ng araw, pag nakaisip na tayo, tayo mag-fundraising. Pwede naman magtayo dito ng ano, gayon-gayon. Ga? Tapos yung Alumni Sports Fest, yung Alumni Sports Fest shirt, yung gayon. Halimbawa, ay, oh, papagawa ng alumni shirt ang mga varsity. Para maiba naman, hindi namin inabot ng sublimation eh. Lagi kami kay Addis. <laughs>
Sir Hi-Fi.
Yeah.
Hi-Fi.
Hi.
Saka Lucky 99.
Na, nung kami nagsisimula ng mga are, anong ating damit?
Lucky 99.
Oh, Lucky 99, tapos takal-takal lang. Oo nga, naglaro kami sa Lemery. Yung sando.
Number lang sir, number. Walang tatak.
Number na.
Pasalamat nga ako may tatak ko STC, wala yung number lang sa likod.
Kami ko, kanya-kanya pa division.
Ay provincial din. Pagdating naman ng provincial, ang bigay naman ay sando, hi-fi.
Yun, pati sa Lemery na, ano mga are.
Putik na yan. Ay walang pondo eh, hi-fi ang aming panlalaro, biyahe na yan.
Oo, naman kami dun eh. Hindi mo lang kami nakatikim ng maganda-ganda. Nakatikim na may pahuli na.
Ba't kasi hi-fi ang damit natin nun? Ano yung sponsor ng bawal o unit 2?
Wala nga. Bawal, unit 2.
Unit 2 na tayo nun.
Gumanda lang ang uniform nung naglaro kami sa La Salle, Green Hills.
Ayun, di doon lang naglaro.
Yun lang. Dahil Green Hills ang pupuntahan, hindi maganda ang uniform. <laughs> Yun. So, anyway, yung mga other matters, marami pa rin pag-iisipan niya, marami pa naman. Importante muna, yung establish natin yung scholarship na to. Ano? Agree tayo doon, guys? Sana inyo naintindihan ang aming discussion ngayon na wala pang isang oras. Sana po ay anong tawag sa puso? Makulbit ko ang inyong puso, mahipo ko ang puso ninyo mga alumni varsity players para maipost po itong scholarship program. Ano? Ito po ay maganda, sa totoo lamang. Ayaw kong tawagin itong foundation dahil wala namang namamay. <laughs> Hindi naman, hindi ko alam kung anong tawag. Magandang itawag natin. Kasi ang nakalagay ko lang dito ay Sports Scholarship Program. Hindi ko alam kung ano magandang tawag pa. Baka may naisip kayo suggestion. Palagay nyo. Yun na muna for the meantime. Sa August na natin pag-uusapan na. Pero kung may mga suggestion kayo, mga nasa abroad, mga kaboy takas at mga ka-sports, edi mag-suggest kayo ha, mag-suggest kayo. Okay? So yan. Yan. Sabi ni Santa Teresa de Avila, it's not how much we give, but how much love we put into giving. Yun. Yun ang pinaka the best. Yan ang magandang value na naniniwala ako na Tawag doon, na-impart sa ating lahat mga players, yung pagmamahal. Hindi lang sa paglalaro, kundi yung pagmamahal sa ginagawa. Ano, kahit tayo matalo sa laro, masaya pa rin tayo. Ang importante, nibigay natin yung ating best. Hindi yung nanghihinayang ka, natalo, eh mas maganda yung natutuwa kahit natalo pero nag-give naman yung best. Ano? Ito naman, sabi niya, ang opposite nito ay it's better to give than to receive. Ano? Okay, so it's not a matter of money, the money you give, but the love you put into giving. Okay? So Santa Teresa de Avila. Okay? Any question po? Uy, magmerienda naman kayo. Sayang naman ari, in-order ko pa ha. Talagang
Rituals are here and we're ready to sing the joys of Christian learning. Concern, responsibility, and service are in our hearts. And out we go to face our world with the zeal of hope. And the time is right now that we graduate our life with the riches of heaven. Concern, responsibility, and service for our fellow man, that we may build our little world with a touch of love. Let us march to the rhythm and join our hands and all together say, love is the riches.
Oo.
Love is the riches.
Parang nalaro si Kuya sa atin.
Galing.
Yung nalaro ko si Kuya sa atin ba?
Ah.